Hello mga ka-jobs! Welcome to Situbo Falls. This is for my second time around sa pag-anhi ko diri mga ka-jobs. So before that, magsugod sa ta sa umpisa.
Hulaan nyo guys kung saan ang punta namin. Kung asa ni Padong. Oh, nagsunod na. Ang pinakadako nga falls dito gyud sa kuan oh, sa Salog. Itong tulo ka falls dito. Layo-layo lang gikan sa highway. Tura akong kauban dito guys. Madahan og na. Lo tinawas tubig oh. Tara siya guys oh. Daghan kay nangaligo mga ka-chubs. Tingnan nyo. Sila Arnie, gibiyaan ako. Motor guys, nasa itaas, di makapasok. Mo ni siya diri, naa na siya kalsada. Grabe katinaw sa tubig. Kay bag-o man ata nagbaha. Hmm? Mo ni siya guys ang falls. Siya karag to. Dito sa ubos. Pero actually is naa pa jud dito sa babaw ang ginadayo diri guys. Kuya sa motor. Doon yung motor ko guys. Di ko na binaba dito, nakakatakot. Pero marami namang motor doon oh. Ganito na siya kaganda dito. Dinadayo ng maraming tao. Pero sana hindi ako ma-disappoint. Kasi nung unang pagpunta ko dito is ang daming basura. Sana ano naman, wag naman sanang nilang iwan yung mga basura nila. Ang daming motor, di ba? <laughs> Yung motor ko nasa itaas, di ko na binaba. Tatakot ako dyan. Ayan na siya guys.
Kami dumaan guys, oh. Doon yung dating daan guys sa itaas. Pero dito, ando na siya. Pangalawang punta ko na dito. Punta ko na dito guys. Nasaan na ba yung kasama ko? Ando na sa itaas. Madami kami dito guys. Tingnan nyo. Oh. Oh, ganda dito. Pwede ka mag-dive-dive dyan sa ano, sa pwede mag-dive dyan sa ano guys. O, tingnan. Tingnan nyo. Wait lang ha. Tingnan nyo. Mm. Ang lalim. Malalim ng tubig. Kaya kung bumaba dyan, baka <laughs> mabitawan ko yung cellphone ko impas. Sarap maligo. Oo. Ay, pakita ko na sa inyo to before guys, di ba? Pero green pa ang tubig adto. Ngayon, ito na siya. Daming tao. Basura nung unang pagpunta namin dito. Ah, may tindahan na. May tindahan na dun. Hindi siya ganito nung unang pagpunta namin dito, guys. Wala pa to. Marami pa tong ano, yung maraming bato-bato ba? Sa maraming bato sa gitna. Pero ito na siya ngayon, no. Ilagay na nila dito sa gilid. Pangalawang punta ko na dito, guys. Pero pagpunta ko nito, may improvement na siya talaga. Ayaw kong tumawid sa kabila kasi pag magbaha na impas. Pwede ka dyan, oh, mag ala mermaid ka dyan <laughs> sa ano. Dyan ka sa malaking bato. Medyo malalim din ang tubig. Ganda dito, promise. Yung mga balak na pumunta dito, punta na kayo. Maraming tao kasi nga bakasyon. Kami ngayon, guys. Pero ma dili ah, dili ko gusto do, dito sa kabila kay magbaha, dili ka ka-exit. Dito sa Pikas, paano kung tumaas ang tubig, di ka maka-exit. Mm, hanggang diha ra sa pangpang.
So ano pang hinihintay nyo guys? Punta na kayo dito sa Situbo Falls. Zamboanga del Norte pa to, di ba? Ay Tampilisan man siya. Dami ng vlogger na pumunta dito guys. Oh, ito na siya guys. May music lang. Baka ma- ito na guys, malapit na tayo. Rinig na rinig na yung ano, kung gaano kalakas yung tubig. Tatawid tayo dun sa kabila guys. Ang lapit na natin talaga guys. Doon ka guys para makita. Mauna ka guys. Ah, ayan, mega ko. Oh, ganyan lang. Picturean ta ka. Picturean ta ka, tubang. Half lang. Tingnan nyo sila guys, oh. Tingnan nyo sila, oh. Tatalon yan sila. Doon. Grabe, ang linaw ng tubig. Tingnan nyo yung pako, oh. <laughs> Grabe, ang linaw ng tubig. Hanggang doon pa siya sa itaas, oh. Naga, malapit kasi ako guys. Tingnan nyo, oh. Doon pa siya sa itaas. Sila Arnie, ando na yung kay, kasama ko guys. Siya yung model natin ngayon. Ang dulas ng bato. Madulas ang bato. Shout out sa mga di pa nakapunta dito. Punta na kayo. Ano pang hinihintay nyo? Tingnan nyo sila guys, oh. Pwede pala tumalon. Pero mas malalim doon.
Ya dayon nindot kay
Ang sabi nila guys, kapag maligo daw kayo nga nani swimming pool, ayaw jud pag, pag, ay, falls, ayaw jud diri sa Daplin.
Swimming pool day na, falls na.
Diri jud ka sa Pikas exit. <laughs> Kay magbaha impas ka. Mo na siya palibot. Ah.
Dito din ta tabok kay dito magbaha.
Ngayon na may improvement na kay nana gani tindahan. <laughs> Ang lapit ko na sa tubig, guys. Ano eh, ay hindi naman as in totally bago, pero yung mga taga sa malayo, dumadayo talaga sila dito para ano. Oh, tingnan nyo guys, oh. Ah!
May suba akong isda. So, di ko na, wala na ako na videohan da.
Damo ang bak gud sila.
Baka na pa na diha sa ano, no, diha niyo? Luyuan ni mga bato, no?
Daga man kay nga ana okay.
Sige daw. Sige daw. Talon, talon ka na. Hadlock siya eh. Yoo! <laughs>
Kasi na ni C R sa Balaya oh.
Punta na kayo dito guys para ma-explore nyo din.
Alisad ko day. Balay C R ng Balaya na naa man balay.
Ma-explore din ninyo ang Situbo Falls guys. Kung malakas ang loob nyo, yan, gayahin nyo sila oh. Yung nasa itaas, oh, gayahin nyo. Oh. Takot si mamang kuya na tumalon, oh, tingnan nyo. Kung malakas ang loob nyo, sige, akyat kayo dyan, tumalon kayo. What are you waiting for? Punta na kayo dito. Sa Situbo Falls, Zamboanga del Norte. Second time around. Ah, guys, pag... Ah, oo. Guys, pag muani mo dire na, ayaw na, pag C R na lang jud mo daan, kayo kalibangon mo na one thousand per per C R ninyo dire. Kung mag C R mo dire sa ano sa tubig, mag C R mo sa diha sa ilog, one thousand ang multa. C R lang mo daan.
Dili man ka mo ambak magpatungod ra ba?
Nawa, oh, nagpatungod sila. Asa sila ni Saka? Ah, ni subay ra sila sa bato?
Dili.
Ay, pwede ra di ay siya.
Nawa ko ng mga bata o ni subay ra man ang kilid.
Oo.
Patungod gyud ko day.
Ha?
Magpatungod gyud ko.
Oh, kamo. Pa di ko, di ko maligo dire.
Ano man?
Tugnaw kayo asa man ka mag Ah. Skap, sakit jud imong lawas. Namo po dito sa pikas nga murag lamisa pud siya oh.
Ay signal.